Paano kung sabihin ko sa iyo na bago ka matulog ngayong gabi, maaari mo lang bulungin ang isang salita, at pagdating ng umaga, maaaring hindi na magiging pareho ang iyong buhay? Isipin mo na lang na buksan ang iyong mga mata at may mensahe, pagkakataon, o di inaasahang balita na pakiramdam mo ay tadhana mismo. Hindi ito mahika, hindi rin pagkakataon, ito ay isang lihim na matagal nang hinihintay ng uniberso na iyong matuklasan. Marami sa mga sumubok nito ang nagsabing dumating ang mga biyaya magdamag, pera, pag-ibig, kapatawaran, o biglaang swerte. Ngayong gabi, ang simpleng gawaing ito ay maaaring maging iyong punto ng pagbabago. Aabutin mo ba ang lakas ng loob na ibulong ang salita at angkinin ang nakakagulat mong bukas? Bawat gabi, bago natin ipikit ang ating mga mata, hawak ng ating isipan ang huling susi na bumubukas sa pinto ng bukas. Ang iniisip, nararamdaman, at binubulong mo sa huling sandali bago matulog ay may hindi kapani-paniwalang kapangyarihan, ito ang humuhubog sa enerhiya na iyong gigisingan. Sa loob ng maraming siglo, naniniwala ang mga matatalinong monghe, espiritual na guro, at maging ang mga astrologer na ang isang salita lamang, na binigkas ng may intensyon, ay makapag-ugnay sa iyo sa mga biyayang naghihintay sa hindi nakikita. Isipin mo ito na parang pagtatanim ng binhi sa dilim, habang nagpapahinga ka, nagsisimulang kumilos ang uniberso, inihahanda ang mga sorpresa na hindi mo kailanman maiisip. Kaya maraming tao sa Pilipinas ang nagbubulong ng maikling dasal, mantra, o banal na salita bago matulog dahil alam nila na ang mga umaga ay tumutugon sa mga intensyon ng hating gabi. At ngayon, malalaman mo ang isang salita na nakapagpabago ng buhay, isang bulong na napakasimple, ngunit sapat na makapangyarihan para magdala ng nakakagulat na balita pagdating ng bukang liwayway. Sinaunang paniniwala at simbolismo. Mula pa sa simula ng panahon, hinahanap ng mga tao ang paraan para kumonekta sa hindi nakikita. Sa mga sinaunang baryo, bago pa man ang kuryente o modernong kaginhawaan, sagrado ang mga gabi. Ang dilim ay hindi lamang kawalan ng liwanag, ito ay tulay patungo sa espiritual na mundo. Naniniwala ang mga tao na habang nagpapahinga ang katawan, nagiging bukas ang kaluluwa, mas sensitibo, at handang tumanggap ng gabay. At sa tahimik na espasyong ito, ang mga salita ay may kapangyarihan na lampas sa ordinaryong pananalita. Ang mga monghe sa lumang Budhistong templo ay nagbubulong ng mga mantra bago matulog, alam na ang huling tunog na hawak ng isipan ang unang binhi na natatanggap ng espiritu. Ang mga bulong na ito ay hindi basta-basta, pinipili ng maingat, nagdadala ng mga vibrasyon ng kayamanan, pag-ibig, proteksyon, o paggaling. Naniniwala sila na ang isang salita, tulad ng susi, ay maaaring magbukas ng nakatagong pinto sa uniberso. Sa Pilipinas, ang paniniwalang ito ay umaalingawngaw sa mga tradisyon na makikita pa rin natin hanggang ngayon. Ilang beses mo na bang narinig ang isang lola na nagdarasal ng maikling dasal bago ipikit ang mata? O isang ina na nagpapaalala sa kanyang mga anak na magbulong ng hiling bago matulog? Hindi ito walang saysay na gawi, sila ay buhay na simbolo ng isang sinaunang katotohanan, nakikinig ang gabi.
Sinasabi rin ng mga astrologer na ang sandaling ito ay oras kung kailan lumalapit ang mga bituin sa ating mga pangarap. Bawat zodiac sign ay may kanya-kanyang enerhiya sa gabi: Aries na may apoy, Cancer na may tubig, Pisces na may karagatan ng pangarap, Taurus na may katatagan ng lupa. Ang pagbubulong ng isang salita bago matulog ay nagpapahintulot sa mga kosmikong enerhiya na ito na umayon sa iyo, ginagabayan ang mga pangyayari ng bukas patungo sa nakakagulat na kinalabasan. Malalim ang simbolismo sa gawaing ito. Ang pagbubulong ay hindi pag-shout, ito ay malambot, lihim, halos nakatago. Tinuturo nito sa atin na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangang malakas. Ang mga biyaya ay madalas dumarating ng tahimik, tulad ng liham na ipinasok sa ilalim ng pinto o mensahe na dumating sa oras na hindi mo inaasahan. Ang salitang iyong binubulong ay parang pagtatanim ng tahimik na binhi sa matabang lupa, hindi nakikita, ngunit nakatakdang lumago. Maging ang mga dakilang propeta ay nagsalita tungkol sa nakatagong lakas ng mga salita. Si Nostradamus ay nagsulat ng mga palaisipan, naniniwala na ang mga salita ay nagdadala ng mga kodigo para sa hinaharap. Madalas naman na sinasabi ni Baba Vanga sa kanyang mga bisita na ipahayag ang intensyon bago matulog dahil ang natutulog na isip ay pinakamalapit sa mundo ng mga espiritu. Sa mga aral na ito, malinaw ang isang bagay, tumutugon ang uniberso sa kung ano ang iyong binubulong sa katahimikan. Isipin ito, isang magsasaka sa lumang baryo ang nagbubulong ng isang salita bago matulog, humihiling ng kasaganaan. Kinabukasan, dumating ang ulan at dinilig ang kanyang mga pananim. Isang dalagang babae ang nagbubulong ng salita para sa pag-ibig, at kinabukasan, nakatanggap siya ng liham mula sa isang taong matagal na niyang nakalimutan. Ang mga kwentong ito ay naipasa hindi bilang pagkakataon, kundi bilang patunay na nakikinig ang gabi, at may hawak na susi ang mga salita. Kaya naman, ang ritual ng iisang salita na malalaman mo ngayon ay hindi lamang pamahiin. Ito ay pagpapatuloy ng sinaunang karunungan, hinubog ng siglo ng paniniwala, ritual, at totoong karanasan. Ang bulong ay higit pa sa tunog, ito ay intensyon, enerhiya, at mensahe na ipinapadala sa uniberso sa perpektong oras. Kaya kapag inihanda mo ang iyong sarili ngayong gabi, tandaan na hindi ka basta nagsasalita. Sumasali ka sa isang tradisyon na mas matanda pa sa kasaysayan. Ipinapasok mo ang iyong puso sa isang salita, iniaalay ito sa katahimikan ng gabi, at nagtitiwala na ang bukang liwayway ang magdadala ng sagot nito. At ngayon, ang tanong ay sumisiklab sa iyong puso, ano ang salitang ito? Magtiyaga, dahil bago ko ito ibunyag, kailangan mo munang maunawaan ang ritual na tunay na nagpapagana dito. Ang ritual ng isang salita. Ngayon, natutunan mo na ang sinaunang simbolismo, kung paano ang mga binulong na salita ay may kapangyarihan, kung paano nakikinig ang katahimikan ng gabi, at kung paano naipapadala ang mga biyaya mula sa iyong mga labi patungo sa uniberso. Ngunit ngayon, mas naglalagablab sa iyong isipan ang tanong, ano ang salitang ito? Ang salita ay kasaganaan. Simple, pamilyar, ngunit puno ng vibrasyon.
Bakit ito ang salita? Dahil ang kasaganaan ay higit pa sa pera. Ito ay daloy ng mga biyaya, pag-ibig, kapayapaan, kalusugan, yaman, mga oportunidad, kapatawaran, at proteksyon. Ang pagbubulong ng kasaganaan bago matulog ay para sabihin sa universo, bukas ako upang tumanggap. Tinatanggap ko ang nakakagulat na balita. Handa na ako sa higit pa sa sapat. Ngunit narito ang lihim, hindi mo ito basta-basta masasabi. Dapat mong ibulong ito ng may intensyon. Ang pagbubulong ay nagiging enerhiya ang salita. Dinadala ng pagbubulong ang salita diretsyo sa pagitan ng iyong conscious at subconscious na isip, at mula doon, nagsisimula ang gawain ng universo. Ngayon, hayaan mo akong gabayan ka hakbang-hakbang. Ngayong gabi, bago matulog, gawin ito. Hakbang isa, ihanda ang isip at paligid. Patayin ang mga sagabal. Dim ang ilaw. Hayaan ang katawan na maramdaman ang kapayapaan. Ang ilang Filipino ay nagliligtas ng maliit na kandila o naglalagay ng baso ng tubig malapit sa kama, simbolo ng kalinisan at linaw. Maaari mo rin itong gawin kung nais mo, ngunit hindi ito kinakailangan. Ang mahalaga ay ang kapayapaan. Hakbang dalawa, ilagay ang kamay sa dibdib. Ipikit ang mga mata. Huminga ng tatlong mabagal na hinga. Sa bawat hinga, isipin na humihila ka ng liwanag sa iyong dibdib. Sa bawat pagbuga, isipin na pinalalaya mo ang stress, takot, at pagdududa. Dapat maramdaman ng iyong puso na bukas at handa. Hakbang tatlo, ibulong ang salita. Sabihin ng malumanay kasaganaan. Huwag sumigaw. Huwag magmadali. Ibulong ito ng dahan-dahan, parang ibinabahagi ang isang lihim sa gabi. Ulitin ito ng tatlong beses. Sa bawat bulong, isipin ang mga alon ng biyaya na dumarating sa iyo, pera na dumarating, pag-ibig na bumabalik, mga pintuan na nagbubukas. Isipin ito ng malinaw sa iyong isip. Hakbang apat, selyuhan ito ng tiwala. Pagkatapos ng pagbubulong, simpleng sabihin sa puso, ako'y nagtitiwala. Pagkatapos, bitawan. Huwag pilitin ang kinalabasan. Huwag kwestiyonin kung paano o kailan. Hayaan lang ang pagtulog na dalhin ang iyong mensahe sa universo. Hakbang lima, obserbahan ang mga palatandaan sa umaga. Paggising mo, maglaan ng pansin. Maaaring dumating ang balita sa pamamagitan ng text message, tawag sa telepono, hindi inaasahang alok, nakakagulat na ngiti mula sa isang mahal mo, o kahit bigla ang pakiramdam ng ginhawa. Minsan, ang inakakagulat na balita ay hindi sa labas, kundi sa loob, bagong linaw, bagong kapayapaan, o desisyon na magbabago sa iyong landas. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagkontrol sa kapalaran. Ito ay tungkol sa pag-aayon dito. Kapag binulong mo ang ikasaganaan, binubuksan mo ang iyong mga pinto. Sinasabi mo sa universo na handa ka nang tigilan ang pamumuhay sa kakulangan.
At simulan ang pamumuhay sa kasaganaan. At dito lumalakas pa ang kapangyarihan. Marami sa mga nagsanay ng ritual na ito ang napansin na pagkatapos ng ilang gabi, iba ang pakiramdam ng kanilang mga umaga. Ang ilan ay nakakita ng pera sa hindi inaasahang paraan, bonus, regalo, maliit na panalo sa lottery, o nakalimutang barya na lumitaw sa oras na kailangan mo ito. Ang iba naman ay nakakita ng paggaling sa relasyon, text mula sa isang taong akala mo ay nawala na, o simpleng pasensya na matagal na nilang hinihintay marinig. Ang iba ay nakaranas ng panloob na pagbabago. Gumising sila na may ideya, solusyon sa problema, o tapang na matagal nang nawawala. At iyon ang tunay na ganda ng ritual na ito, hindi lamang ito nagdadala ng biyaya sa labas, binubuhay din nito ang iyong panloob na kasaganaan. May kasabihan ng mga Filipino, kung ano ang laman ng isip bago matulog, iyon ang dadalhin sa panaginip. Ang ritual na ito ay nagtataas sa karunungang iyon sa pinakamataas na antas. Sa pagbubulong ng tsi kasaganaan, hindi mo lang pinupuno ang iyong isip, nagtatanim ka ng binhi sa iyong espiritu. Kapag mas madalas mo itong gawin, mas lumalakas ang epekto. Gawin mo ito isang gabi, at maaari kang makakita ng maliit na palatandaan. Gawin mo ito sa pitong gabi, at makikita mo ang mga pattern na nabubuo. Gawin mo ito sa dalawamput isang gabi, at mararamdaman mo ang pagbabago na nagiging permanente. Tulad ng tubig na humuhubog sa bato, ang maliliit na bulong ay lumilikha ng pangmatagalang pagbabago. Tandaan, ang susi ay hindi lamang ang salita, ito ay ang iyong intensyon. Ibulong ito ng may paniniwala, hindi pagdududa. Ibulong ito ng may pagnanais, hindi takot. Ibulong ito ng may tiwala, hindi kontrol. At huwag kalimutan, ang kasaganaan ay hindi makasarili. Kapag binuksan mo ang iyong pinto sa mga biyaya, binubuksan mo rin ang daloy para sa iyong pamilya, mga kaibigan, at komunidad. Isipin ang isang buong tahanan na nagbubulong ng ti kasaganaan, bago matulog, dodoble ang enerhiya, at ang mga biyaya ay dadaloy hindi lang para sa isa, kundi para sa lahat. Kaya ngayong gabi, ibulong ang salita. Ibulong ito ng malumanay, ibulong ito ng may puso, ibulong ito ng may tiwala. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata at hayaang dalhin ng gabi ang iyong lihim hanggang sa bukang liwayway. Sapagkat pag sumikat ang araw, maaaring gumising ka hindi lang sa isang ordinaryong araw kundi sa nakakagulat na balita na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Koneksyon ng Zodiac. Ngayon na alam mo na ang salita, kasaganaan, at ang ritual ng pagbubulong nito bago matulog, tuklasin natin ang mas malalim na koneksyon, kung paano nakakaapekto ang ritual na ito sa iyong zodiac sign dahil bagamat ang kasaganaan ay pangkalahatan, iba-iba ang paraan ng pagdating nito sa bawat tao, depende sa enerhiya ng kanilang tanda sa kapanganakan. Ang mga bituin ay hindi pantay ang pamamahagi, sila ay natatangi ang ibinibigay. Bawat tanda ay may sariling pintuan para sa mga biyaya.
Sa isa, maaaring dumating ang kasaganaan bilang pera. Sa isa naman, maaaring ito ay kagalingan o kalusugan. Sa iba, maaaring ito ay pag-ibig o matagal nang hinihintay na oportunidad. Ngayong gabi, habang binubulong mo ang salita, pansinin kung paano gagabay ang iyong tanda sa nakakagulat na balitang darating sa iyo. Aries, Marso dalawampu't isa, Abril labinsyam. Para sa masiglang Aries, ang pagbubulong ng T kasaganaan bago matulog ay nag-aayon sa aksyon at oportunidad. Maaaring magising ka sa nakakagulat na balita na may kinalaman sa karera o pamumuno. Isang alok sa trabaho, ideya sa negosyo, o biglaang mensahe na nagtutulak sa iyo pasulong. Ang enerhiya ng Aries ay ayaw maghintay, kaya asahan ang mabilis na galaw. Taurus, Abril dalawampu, Mayo dalawampu. Matatag na Taurus, kadalasan ang iyong biyaya ay dumarating bilang katatagan at seguridad sa material. Ang pagbubulong ng T kasaganaan ay maaaring magdala ng balita tungkol sa pera, ari-arian, o bagay na nagpapasaya at nagpapagaan sa iyong buhay. Isang utang na nabayaran, alok ng tulong, o kahit regalo mula sa taong pinapahalagahan ka. Maaari ka ring makaramdam ng panloob na kapayapaan, ang uri ng kasaganaan na nagpapahinga sa iyong kaluluwa. Gemini, Mayo dalawampu't isa, Hunyo dalawampu. Para sa Gemini, ang kasaganaan ay komunikasyon at koneksyon. Pagkatapos ng pagbubulong, maaaring magising ka na may mensahe, tawag, o mga salitang matagal mo nang hinihintay. Isang pagtatapat, paghingi ng tawad, o nakakagulat na balita na babaguhin ang pananaw mo sa isang tao. Ang iyong mabilis na isip ay makakahanap ng kasiyahan sa mga hindi inaasahang pag-uusap na maaaring buksan ng ritual na ito. Cancer, Hunyo dalawampu't isa, Hulyo dalawampu't dalawa. Mabait na Cancer, ikaw ay pinamumunuan ng mismong buwan. Kapag binubulong mo ang kikasaganaan sa gabi, nakikinig ang universo ng mabuti. Maaaring dumating ang nakakagulat na balita bilang biyaya sa pamilya, paggaling ng relasyon, o kahit ang pagbalik ng pag-ibig sa iyong buhay. Maaari ka ring makahanap ng kaginhawahan sa mga panaginip na gumagabay sa iyo patungo sa emosyonal na kasaganaan. Leo, Hulyo dalawampu't tatlo, Agosto dalawampu't dalawa. Para sa maningning na Leo, kadalasan ang kasaganaan ay nangangahulugan ng pagkilala at kasiyahan. Ang ritual na ito ay maaaring magdala ng nakakagulat na balita na maglalagay sa iyo sa sentro ng atensyon, may mapapansin ang iyong pagsisikap, gantimpala para sa talento mo, o atensyon mula sa taong humahanga sa iyo. Ang universo ay bumubulong pabalik sa iyo ng mga oportunidad upang mas lumiwanag ang iyong liwanag. Virgo, Agosto dalawampu't tatlo, Setyembre dalawampu't dalawa.
Praktikal na Virgo, kadalasan ang iyong kasaganaan ay makikita sa mga solusyon at paggaling. Ang pagbubulong ng T kasaganaan ay maaaring magdala ng nakakagulat na balita tungkol sa kalusugan, kalinawan sa trabaho, o ginhawa mula sa problemang matagal mo nang iniinda. Maaari rin itong dumating bilang isang tao na tutulong sa iyo ng may kabutihan. Para sa iyo, ang kasaganaan ay nasa detalye na nagdadala ng kapayapaan. Libra, Setyembre dalawampu't tatlo, Oktubre dalawampu't dalawa. Para sa Libra, ang kasaganaan ay harmonya. Ang pagbubulong ng salita ay maaaring mag-ayon sa iyo sa nakakagulat na balita na nagbabalik ng balanse sa iyong mga relasyon. Marahil ay magagaling ang isang lumang alitan o may mag-aabot ng kapayapaan. Maaari ka ring makatanggap ng regalo o oportunidad na pakiramdam mo ay tinatama ng buhay ang balanse para sa iyo. Scorpio, Oktubre dalawampu't tatlo, Nobyembre dalawampu't isa. Scorpio, ang iyong kasaganaan ay pagbabago. Ang pagbubulong ng T kasaganaan ay maaaring magdala ng nakakagulat na balita na babaguhin ang lahat, pagtatapos ng isang lumang yugto at simula ng bago. Maaaring gumising ka na may matuklasang lihim o mensahe na nagtutulak sa iyong lumago. Para sa iyo, ang kasaganaan ay kadalasan may lalim at muling pagsilang. Sagittarius, Nobyembre dalawampu't dalawa, Disyembre dalawampu't isa. Masigasig na Sagittarius, kadalasan ang iyong biyaya ay konektado sa pagkatuto, paglalakbay, o pagpapalawak. Ang pagbubulong ng Ki kasaganaan ay maaaring magdala ng nakakagulat na balita tungkol sa oportunidad na lumipat, mag-explore, o mag-aral. Maaari kang makatanggap ng karunungan mula sa hindi inaasahan o pagkakataon na sumugal. Pinapalamutan ng uniberso ang iyong masiglang espiritu ng bagong pintuan. Capricorn, Disyembre dalawampu't dalawa, Enero labinsyam. Masipag na Capricorn, ang iyong kasaganaan ay dumarating sa pamamagitan ng tagumpay. Ang pagbubulong ng T kasaganaan ay maaaring magdala ng balita tungkol sa tagumpay sa karera, pagkilala, o perang pinaghirapan mo na. Ngunit maaari rin itong magbigay ng sorpresa, patunay na hindi lahat ng bagay ay nangangailangan ng pakikibaka. Minsan, ang mga biyaya ay dumarating lamang. Aquarius, Enero dalawampu, Pebrero labingwalo. Matalinong Aquarius, kadalasan ang iyong biyaya ay konektado sa komunidad at ideya. Ang pagbubulong ng Tsi kasaganaan ay maaaring magdala ng nakakagulat na balita mula sa mga kaibigan, social connections, o kahit teknolohiya. Isang biglaang imbitasyon, bagong proyekto, o breakthrough idea ang maaaring dumating. Maaaring sorpresahin ka ng uniberso ng mga oportunidad upang makagawa ng epekto sa iba. Pisces, Pebrero labinsyam, Marso dalawampu. Pangarapin na Pisces, ikaw ang pinakamalapit sa mundo ng pagtulog at espiritu. Ang pagbubulong ng T kasaganaan ay natural para sa iyo. Asahan ang nakakagulat na balita na lilitaw sa iyong mga panaginip o intuisyon. Maaaring gumising ka na may mensaheng tila banal. Ang pag-ibig.
Pagkamalikhain o espiritual na biyaya ay madaling dumadaloy sa iyo pagkatapos ng ritual na ito. Makikita mo, bawat zodiac sign ay may sariling paraan ng pagtanggap ng biyaya ng kasaganaan. Pareho ang salita, pareho ang pagbubulong, ngunit ang biyaya ay umaayon sa landas ng iyong mga bituin. Kaya nararamdaman ng ritual na ito ang pagiging personal, hinuhubog nito ang iyong tadhana. Kaya ngayong gabi, kapag binubulong mo ang salita, alamin na nakikinig ang universo sa iyong natatanging tanda, natatanging enerhiya, at natatanging pangangailangan. At pagdating ng bukang liwayway, ang nakakagulat na balitang naghihintay sa iyo ay eksakto sa kung ano ang handa ng tanggapin ng iyong kaluluwa. Hula at mistikal na koneksyon. Sa buong kasaysayan, pinalalauman tayo ng mga manghuhula at propeta sa isang makapangyarihang katotohanan, hinuhubog ng mga salita ang ating kapalaran. Mula sa lihim na sulatin ni Nostradamus hanggang sa misteryosong mga pangitain ni Baba Vanga, iisa ang mensahe, ang hinaharap ay bumabaluktot ayon sa ating sinasabi at pinaniniwalaan. Si Nostradamus, ang tanyag na Pranses na propeta, ay isinulat ang kanyang mga hula sa malalabong berso, naniniwala na ang enerhiya ng mga salita ay may mga code na makakaligtas sa paglipas ng mga siglo. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng mga bulong sa gabi, na nagsasabing ang pinakamatinim na panalangin ay kadalasang nagagalaw sa pinakamalalaking puwersa. Maraming historiador ang naniniwala na siya ay nagsasagawa ng lihim na ritual bago matulog, binubulong ang mga salitang nagtatanggol sa kanya mula sa panganib ng kanyang panahon. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula Bulgaria, ay pinapayuhan ang napakaraming bisita na bigyang pansin ang kanilang huling iniisip bago matulog. Naniniwala siya na sa mga panaginip, lumalabnaw ang belo sa pagitan ng mga mundo. Madalas niyang utusan ang mga tao na magsabi ng isang maikling salita, hiling o panalangin dahil nakikinig ang universo ng pinakamalapit sa katahimikan. Para sa kanya, ang gabi ay hindi lamang para sa pahinga, kundi para sa pagtatanim ng mga buto ng kinabukasan. Sa Pilipinas, pamilyar ang enerhiya ng hula na ito. Pinapaalala ng ating mga lolo't lola na manalangin bago matulog, pangalagaan ang kaluluwa mula sa masasamang panaginip at anyayahan ang swerte sa umaga. May ilan pa nga na bumubulong ng orasyon na pinaniniwalaang nagdadala ng swerte o paggaling. Ang mga gawaing ito ay sumasalamin sa parehong paniniwala ng mga dakilang propeta, ang gabi ay isang pintuan, at ang mga salita ang susi. Ngayon, isipin ang koneksyon na ito, kapag binubulong mo ang salitang kasaganaan bago matulog, hindi ka lamang sumusunod sa isang ritual, ikaw ay sumusunod sa parehong landas na dinaanan ng mga propeta, mistiko, at mga visionary noon. Sinasalita mo ang isang code sa universo, isang code na umalinggaw sa paglipas ng henerasyon. Ngunit narito ang misteryo, bakit ito epektibo? Ang sagot ay nakasalalay sa vibration.
Ang mga salita ay hindi lamang tunog, sila ay enerhiya. Kinukumpirma ng agham na ang mga binibigkas na salita ay lumilikha ng frequency na nakakaapekto sa isip at katawan. Sa espiritual na aspeto, ang mga vibrasyon na yon ay umaabot sa hindi nakikitang mundo. Ang pagbubulong ng tsi kasaganaan ng tatlong beses bago matulog ay parang pagtunog ng isang sagradong kampana sa katahimikan ng gabi. Ang vibrasyon ay umaabot ng mas malayo kaysa sa iyong nakikita. At ang etyo nito ay bumabalik bilang nakakagulat na balita, biyaya, at oportunidad. Isipin ito, hinulaan ni Baba Vanga na papasok ang sangkatauhan sa isang panahon kung saan ang enerhiya, hindi mga sandata, ang magiging pinakamalakas na puwersa. Maraming interpretasyon ang nagsasabi na ito ang panahon natin ngayon, kung saan ang mga iniisip, intensyon, at vibrasyon ang may kapangyarihang baguhin ang buhay. Ang iyong bulong, ang iyong salita, ang iyong paniniwala, ito ang tunay na sandata ng paglikha. Binigyang hula rin ni Nostradamus ang panahon kung saan ang i-nakatagong code ay mabubuksan ng ordinaryong tao. Naniniwala ang ilan na ang mga ritual tulad nito, pagbubulong ng salita bago matulog, ay bahagi ng mga nakatagong code. Hindi lamang pinipili ng universo ang mga hari, leader, o propeta. Pinipili nito ang sinumang may lakas ng loob na maniwala. At iyon ay maaaring ikaw ngayong gabi. Tandaan nito, ang mga hula ay hindi tanikala. Sila ay salamin, nagpapakita kung ano ang posible. Kapag binubulong mo ang kasaganaan, hindi ka lang naghihintay sa kapalaran, hinuhubog mo ito. Sumasabay ka sa agos na inilalarawan ng mga propeta noon, iniaayon ang iyong kapalaran sa mas malaking kwento ng sangkatauhan. Isipin na magigising ka bukas at mapagtanto na ikaw rin ay nakalapat sa parehong misteryo na ginabayan ang mga manghuhula sa loob ng maraming siglo. Isipin na ang iyong bulong ay nakasali sa koro ng di mabilang na tinig sa paglipas ng panahon, mga monghe, mistiko, propeta, at mga mangarap, lahat humihiling sa universo para sa kasaganaan, lahat nagigising sa nakakagulat na balita na nagbago ng kanilang buhay. Ito ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang ritual. Hindi ito basta modernong payo o simpleng trick. Ito ay buhay na hula, isang dumadaloy na karunungan na ipinasa sa maraming henerasyon. Ngayong gabi, kapag binubulong mo, bahagi ka ng mas malaki kaysa sa iyong sarili. Inuulit mo ang isang lihim na nakaligtas sa digmaan, kaharian, at siglo dahil ito ay epektibo. Kaya habang naghahanda ka na matulog, alalahanin ang mga salita ng mga nauna. Si Nostradamus ay bumubulong sa mga palaisipan, si Baba Vanga sa mga pangitain, at ang ating mga ninuno sa panalangin. At ngayon, ikaw sa iyong sariling silid, sa iyong sariling buhay, sa iyong sariling panaginip, sumasali ka sa kanila. Sa isang salita, inaayon mo ang iyong kapalaran. Sa isang bulong, iniimbitahan mo ang hula na magbukas. At pagdating ng bukang liwayway, maaaring mapagtanto mo na ang nakakagulat na balitang naghihintay sa iyo ay hindi lamang pagkakataon, ito ay kapalaran, nakasulat sa mga bituin at pinagtibay ng iyong bulong. Ngayon ang iyong panahon.
Ngayon na alam mo na ang salita, ngayon na naintindihan mo na ang ritual at ngayon na nakita mo kung paano ito konektado sa iyong zodiac sign, sa sinaunang paniniwala, at maging sa mga propesya, ang natitirang tanong lamang ay, gagawin mo ba ito ngayong gabi? Dahil ito ang iyong sandali. Hindi bukas. Hindi sa susunod na linggo. Kundi ngayong gabi, bago ka matulog, kapag tahimik na ang mundo at nagsisimulang makinig ang mga bituin. Dito pinakamahalaga ang iyong bulong. Hindi mo kailangan ng kandila, kristal, o ritual na gumagastos ng pera. Hindi mo kailangan maging perpekto, banal, o ganap na sigurado. Ang kailangan mo lamang ay isang salita. Kasaganaan. Bulongin ito ng tatlong beses. Bulongin ito ng may puso. Bulongin ito ng may paniniwala, kahit na maliit na apoy lamang ang nararamdaman mo sa loob. Pagkatapos, bitawan mo. Matulog ng payapa. At hayaang tumugon ang uniberso. Marami na ang nakagawa nito bago ka, may ilan na umaasa sa pera, may ilan sa pag-ibig, may ilan sa kapayapaan, may ilan sa kaliwanagan. At kinabukasan, nagising sila sa nakakagulat na balita. Isang mensahe. Isang breakthrough. Isang regalo. Isang tanda. Kaya bakit hindi ikaw? Bakit hindi ngayong gabi? Bakit hindi ngayon? Bago matapos ang video na ito, maglaan ng sandali. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso. Sabihin marahang, "Tinatanggap ko ang kasaganaan." At kung handa ka na, ay type ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, "Tinatanggap ko ang nakakagulat na balita" sa mga komento. Gumawa tayo ng alon ng intensyon, isang makapangyarihang enerhiya na kumakalat sa buong Pilipinas at higit pa, puno ng mga bulong, pananampalataya, at paniniwala na may mas maganda pang paparating. Natagpuan mo ang mensaheng ito sa isang dahilan. Hindi mo ito na-click ng aksidente. Ito ang iyong tanda. Ito ang iyong bulong. Ngayon, simulan mo at maghanda na magising sa isang bagay na maganda.